Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo paano i-open ang cellphone nga hindi na ginagamit ang power button. At para hindi masira ang inyong power button sa kapipindot kapag nag-o-open po tayo ng ating cellphone, ay panoorin nyo ito at ituturo ko po sa inyo kung paano. So una, punta po tayo sa ating settings app at pindutin ang settings at hanapin ang advanced features. So, pindutin lang po natin ang advanced features. So, dito sa motions and gestures ay pindutin po natin ang motions and gestures. So, dito kailangan ay naka-turn on itong double tap to turn on screen at double tap to turn off screen. At kapag nag-o-open po tayo ng ating cellphone, ay hindi na po natin gamitin ang power button. At para maiwasan nga masira ang ating power button ng cellphone. So, paano gawin? Ay kapag nag-open po tayo ng ating cellphone, ay dalawang beses po natin pipindutin ang screen ng ating cellphone. At kapag nag-o-off po tayo ng ating cellphone, ay dalawang beses din natin pipindutin ang screen ng ating cellphone. So, yan lang po i-share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching and bye-bye.